Ginisang munggo nga pala ang niluto natin guys, tapos nilagyan ko ng mga sari-saring gulay. Tapos medyo masabaw pa yung munggo natin. Hi guys, ngayong araw nga nakabili tayo ng munggo kaya magluluto tayo ng ginisang munggo. At eto na nga rin pala, bitbit ko na yung kaldero at itong munggo. Dahil huhugasan nga pala muna natin ito bago natin ilalaga. Medyo matagal-tagal nga rin pala natin ito palalambutin. Kumuha nga lang din pala tayo ng sakto lang yung kayang ubusin. Kasi dadami din yan mamaya kapag lumambot na. Siguro mga isang oras or thirty minutes natin ito palalambutin. Tapos hugasan nga rin pala natin ito ng mabuti para matanggal talaga yung mga dumi-dumi niya dyan. Limang beses ko nga rin pala ito hinugasan dahil gusto ko yung malinaw na malinaw na yung tubig niya. Dahil tapos ko na nga rin pala ito hugasan, e ready na nga rin pala natin ito pagsasalangan natin. Dito na nga din pala ako naglaga sa malaking kaldero. Saktong tubig nga lang din pala muna ang ilalagay ko para mabilis kumulo. Para mamaya kapag medyo malambot na siya, saka natin dadagdagan. Habang nakasalang nga pala yung munggo natin, gumayak na nga rin pala ako para kunin dito yung mga gulay dito sa loob ng ref. Kinuha ko na nga rin pala itong mixed part ng manok dahil ihahalo natin ito sa munggo. Tapos kunin na din natin dito yung mga gulay, okra, ampalaya at itong dahon ng silk. Tapos kumuha pa tayo dito ng siling green haba. At syempre hindi pwede na walang sibuyas at bawang yan, kaya kumuha na rin tayo dito. Magsisimula na nga rin pala tayo dito magbalat at maghiwa ng mga pangrekados. Inuna ko na nga rin pala gayatin yung sibuyas at isunod naman natin dito yung bawang. Tapos kumuha nga lang din pala ako ng paglalagyanan ko na itong mga pangrekados na ginayat natin. Isusunod naman natin gayatin dito yung mamula-mula na kamatis. Bale hinati ko nga lang din pala itong luya dahil kunti lang din naman yung kailangan ko. Kayo din ba ho guys, naglalagay din ba kayo ng luya? O sige na nga, isunod na din natin dito yung mixed part ng manok. Bali kukuha nga lang din pala ako dito ng mga ilang piraso at hindi ko ito uubusin. At yung sosobra nga ilalagay lang din natin ito sa loob ng ref. Yung pakpak nga lang din pala ang kinuha natin, tapos tinanggalan ko nga lang din pala ito ng matutulis. Tapos medyo niliitan ko nga lang din pala ang paggayat dito. Pangsahog nga lang pala natin yan para medyo may karne naman yung munggo natin. Wala nga din pala tayong mabilhan ng dahon ng ampalaya dito, kaya itong dahon ng silk na lang ang gagamitin natin. Hindi ko nga din pala alam guys kung alam nyo din ba ang dahon na ito. O siya guys, wag nyo nang alamin, baka ma-stress pa kayo. Joke lang. At itong okra naman, tatanggalan ko lang siya ng dulo at hindi ko na siya hahatiin. All goods na yan kahit ganyan kahaba. At isunod naman natin dito yung ampalaya. Gumamit nga lang din pala ako ng kutsara para tanggalin itong nasa gitna niya. Medyo mapait kasi yan kaya kailangan nating tanggalin. Pagkalipas nga pala ng isang oras, este thirty minutes, binuksan ko na nga rin pala itong munggo natin. Pagkatingin ko nga kailangan pa ng konting palambot na ito. Tapos nagdagdag na nga rin pala ako dito ng konting tubig. Siguro nga mga ten or fifteen minutes, ewan ko lang kung di pa siya maluluto. At eto na nga rin pala yung munggo na pinalambot natin ay luto na. Kaya naman inilipat ko muna ng ibang lagayan dahil magigisa na tayo dito ng mga pangrekados natin. Nung medyo mainit na nga rin pala yung mantika, inuna ko na nga rin pala gisahin itong sibuyas. Tapos isusunod na nga rin pala natin dito yung luya at bawang. Ginisa-gisa ko nga lang din pala ito hanggang sa lumabas yung aromatics niyan. Tapos pwede na nga rin pala natin ilagay dito yung karne ng manok. Mabilis na transaction, este transaction na nga rin pala ito mga guys. Napasobra na nga rin pala ang paggisa ko dito sa karne ng manok.
Pero mas okay nga yung nasobrahan para mas malambot. Inilagay ko na nga rin pala dito yung ginayat nating kamatis. Napagod na nga rin pala ako sa kakahalo kaya ibubuhos ko na nga rin pala itong pinalambot nating munggo. Akala ko kunti lang talaga yung munggo, marami din pala. Tapos isinabay ko na nga rin pala ilagay itong mga gulay. Kapag ako nga nagluluto ng munggo ay talagang nilalagyan ko ito ng maraming gulay. Bali okra at ampalaya nga lang din pala ang hinalo natin dyan at yung dahon ng silk. Hindi nga din pala tayo nakabili ng talong dahil hindi rin tayo nagpunta ng bakala or tindahan. Hinayaan ko nga lang din pala ito kanina hanggang sa kumulo na. Tapos ilalagay na nga rin pala natin dito yung dahon ng silk. At eto na nga rin pala ang finished product natin, ginisang munggo. Kaya naman kung bawal sa'yo ito at kung may arthritis ka, eh magpas ka muna. Medyo kumukulo na nga rin pala itong tiyan ko kaya nagsandok na nga rin pala ako dito ng kanin. Inuna ko na nga rin pala itong isinapaw nating baho, baka mamaya ay masira pa. At eto nga rin pala ang ulam natin sa pananghalian, ginisang munggo. Kaya naman kung hindi pa kayo kumakain, pwede nyo akong sabayan dito. Sarap na sarap nga din pala ang kain ko dahil minsan nga lang din pala tayo makapagluto ng munggo. Baka kasi kapag dinilasan natin ay baka manakit yung mga tuhod natin. Kaya dapat moderately lang yung pagkain natin neto. Ano yun? Cigarettes? So ayun guys, kung di pa nga pala kayo nakapollow sa munting page natin, ay baka pwede nyo naman i-follow, like, share, comment na rin para alam ko kung saan nakakarating itong simpleng recipe natin for today's video. So ayun lang, thank you for watching. God bless po sa inyong lahat at mag-iingat palagi. Bye bye!